Eh, syempre may opinion si Robbie, kanya yon.
Oo.
So hindi natin pwedeng, kung meron din siya ng mga pruweba at meron din siya ng mga pwedeng sabihin, kanila na yon.
Mm.
Kaya lang yun na nga, ang ano ko lang nga, nasa na ba si Francis?
Mm.
Oo.
Patahimikin na natin siya.
Oo.
Yun
Correct.
'Di ba?
lamang.
And si Francis pa naman is ano talaga yan ng ni Saint Francis Assisi, lover of peace yan. Ayaw niya ng gulo, ayaw niya ng mga ganyan. Kaya nga ang patron saint niya is Saint Francis of Assisi, 'di ba? Yung gusto niya ng
Hmm.
Mm.
peace. Ganun ang ano niya. Nananahimik na yung tao, bakit ba kailangan guluhin pa natin yung pananahimik ng isang tao? Parang bigyan din natin siya ng ano, bigyan naman natin siya ng kumbaga respeto na to leave a legacy na talagang, yun, iba.
Tama.
Dapat nga maging national artist eh. Oo, tapos ginaganyan natin. Diba?
Ayan.
Ng